Hello mga lablab! Ngayong araw na nga ang biyahe ni Boss Jimboy pabalik sa trabaho. Pero bago yan, samahan nyo nga muna kaming kumain ng almusal dito sa Kinalasan at pumunta nga sa palengke para nga bumili ng pang-ulam.
Mem.
Medyo tanghali na nga kami nagising ni Boss Jimboy, kaya naman pagkagising namin, ayan nga't nag-aya nga siyang kumain nga dito sa Kinalasan. Nang mga nakaraang araw nga ay nag-aaya si Blessia na mamasyal daw kami sa parke.
Nang.
Eh kaso nga lang nabisi nga si Boss Jimboy sa pagpapaayos nga ng motor namin.
Tap.
Tapos kahapon nga, di ba dapat babiyahe na nga si Boss Jimboy pabalik sa trabaho niya. Tapos hindi na naman natuloy, kaya naman sabi namin ay kahapon sana ipapasyal namin si Bleshan, pero hindi rin naman natuloy.
Gawa.
Gawa nang nagkagulo nga kami kasi nawawala nga yung pamasahe ni Boss Jimboy, pero buti na nga lang at nakita rin namin. Kaya naman naisipan nga namin dito na nga lang sa Kinalasan mag-almusal para naman kahit papano ay nailabas namin si Bleshan.
Kaya.
Nang matapos nga kami kumain ay dumiretso na nga kami dito sa palengke para naman kako makabili na kami ng pangulam namin ngayon tanghalian.
Nang. San.
Sabi ko nga ay gusto ko magluto ng sisig na tokwa. Buti na nga lang at merong tokwa dito sa isang tindahan. Abay kanina pa man din kami naghahanap at wala kaming makita. Buti na lang may nakapagturo doon nga sa isang tindahan ay meron.
Pag.
Pagkabili nga namin ng tokwa, eto nga't nadaanan ni Boss Jimboy ang mangga, kaya naman sabi niya ay bibili nga daw siya. Bumili na nga rin kami ng apple. Gawa lang sabi ni Bleshan ay gusto niya daw kumain ng apple, kaya sabi naman ni Boss Jimboy ay siya, bili.
Ak.
Akala mo talaga apakadaming pira. Dumaan nga rin kami ulit dito sa kinainan namin para kakubilhan namin si mama ng pang-almusal niya naman. At nang makauwi na nga kami dito sa bahay ay nagsalang na nga agad ako ng sinaing at inasikaso ko na nga itong tokwa.
An. Me.
Medyo naiinis pa nga ako kay Boss Jimboy gawa ng ito ba namang tokwa ay dinagana ng mangga, eh di nagkadurog-durog na. Ay apakagaling naman talaga ano, siksik lang ng siksik sa lagayan, hindi tinitingnan kung may madadaganan ba.
Ay. Ba.
Buti na nga lang at hindi naging taho itong tokwa.
Kasi.
Kasi nako talaga ikaw Boss Jimboy ay masasampig ako na. Nang matapos kang hiwain itong tokwa ay kumain nga muna ako ng mangga gawa ng nanghingi nga ako kay Boss Jimboy at nakita ko ang kumakain.
Na.
Habang kumakain nga ako ng mangga abay naiisip-isip ko yung tokwa hiniwa ko na hindi ko pa man din nahugasan. Abay apakabobo, pinahirapan ko na naman talaga ang sarili ko. Nang mahugasan ko na nga itong tokwa ay nagsimula na nga rin akong magprito dyan.
Ko.
Medyo nahirapan nga ako at nagtatalsikan ng mantika. Talaga namang mapapatakbo kapag ganyan. At habang busy nga akong makipaglaban sa mantika, eto namang mag-ama ay busy sa paghaharutan. Abay apakagaling talaga ano. Pero sabi ko nga sige lang magharutan lang kayong mag-ama dyan at panigurado namang mamimiss na naman ni Blessia ng ama niya gawa ng ilang buwan na naman nga siya sa trabaho niya bago nga naman makabalik dito sa bahay. Nang matapos ngang maprito ang tokwa, eto nga't isinalang ko na nga itong kawali na may tuto na hindi na nga maalis-alis kahit anong hugas ko. Iginisa ko nga lang dyan ang sibuyas at sili mga lablab. Pagkatapos ay ilalagay na nga natin itong tokwa na prinito ko. Sabi nga ni Chamili, ayaw daw ng tokwa na sisig, gawa ng parang suka nga daw.
Sig.
Siguro kako yung nakain mo ay hindi prinito yung tokwa kaya parang naging suka. Di ba nga kasi mga lablab yung tokwa apakalambot nga, kaya naman dapat ay ipiprito nga muna siya bago mo siya gagawing sisig. Eto nga at inilagay ko na nga itong mayonnaise na nilagyan ko ng sangkap kanina.
Egg.
Ang inilagay ko lang naman dyan ay kalamansi, tapos naglagay din ako ng kaunting oyster sauce, tapos nilagyan ko nga rin siya ng kaunting asin at paminta. Tapos naglagay din pala ako dyan ng seasoning para naman mas malasa.
Ta. Sa.
Eto naman nga ay luto na, kaya naman pinisaan ko na nga iyan ng dalawang itlog para talaga namang sisig na sisig ang itsura.
Ra.
Sabay budbud ko pa nga nitong natirang sibuyas, tapos Ko pa nga ng mga pulang sili para naman kahit papano ay may sipa. Talaga namang kailangang may sipa ng kaunti ano at hindi naman natin matatawag na sisig yan kung wala talagang anghang. Tinakpan ko nga lang yan saglit para naman kako maluto yung itlog sa ibabaw at tingnan nyo naman ang itsura. Paniguradong mapaparami naman ang kain ng hampas lupa. At sigurado din akong magugustuhan nga ito ni Chamile gawa ng hindi siya naging parang suka katulad ng sinasabi niya. Nang matapos na nga akong magluto ay tinawag ko na nga ang pamilyang hampas lupa. Nagluto nga rin ako dyan ng hotdog para nga sa mga bata kasi baka nga hindi nila makain gawa ng maanghang nga yung sisig.
Inig.
Nilagay ko nga rin itong camera sa harap ni Boss Jimboy at natatawa nga ako sa reaksyon niya. Sabi niya nga ay napakagwapo niya daw doon sa camera. Aba naman. Hindi talaga inantay na ako ang magsabi sa kanya ano at talagang binuhat ang sariling bangko.
Man.
Dito na nga lang kami sa lapag kumain gawa ng maliit nga yung lamesa namin at hindi nga kami kasya doon.
On.
Pagkakain nga namin ng pananghalian ay pinatulog ko nga si Blesian pero hindi ko talaga alam kung natulog tong batang to gawa ng nung nagbibihis na nga yung papa niya ay nagising. Talaga namang nararamdaman na paalis na yung papa niya kaya naman bumangon.
On.
Pagkagayak nga ni Boss Jimboy ay bumaba na nga siya gawa ng nasa baba na nga daw yung van na sasakyan nila pabalik sa trabaho. Yun lang for today's video.
Ho.
Salamaton!